Hi guys! Kami ay pupunta sa isang falls dito sa Merida. Look at us! Kaway-kaway, guys!
Hello!
Kaway! Hello guys! Andito na kami sa Esteban Falls. So, nag-entrance fee lang kami ng 10 pesos. Then, sabi ni Kuya, oh. Of course! Sabi ni Kuya, subayon la daw kuno ini nga agihan for 5 minutes. Andun na kami sa Esteban Falls. So, maraming kakao dito. Okay. This way to Busay. Kala ko falls. Busay man. Yun na nga, guys, may nakikita na ako. Narinig ko na ang lagaslas ng tubig. Oh, what we have here is, oh! Nandito na kami sa Esteban Falls. And, wow. Okay, dito na po kami. At makakapag-relax na po. Wow, guys, wala pong ibang tao dito, kundi kami lang na mga vloggers. Yep. And it's very refreshing here. Wow. Oh, malinaw. Oh. Uy, pwede karigo, ano? Let's go there. Oops. Wow! Oops. Wow, ang lamig guys ng tubig. Wow! Welcome to Esteban Falls. Wow! Wow, astig! Ang lamig ng tubig, guys! Ang sarap pakinggan ng lagaslas ng tubig. Wow! Wow! Wow, so nature.
Wow, super linaw, guys. Ang ganda. Kami lang po dito ang tao, guys. So nature. Wow. Ang sarap-sarap. Nature.
Oh, ayan guys, hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko na hindi agad maligo, guys. So, tingnan nyo naman guys kung gaano kagaling ko mag-dive. Look at <laughs> so guys, hindi talaga ako marunong mag-dive. Laging una yung dibdib ko na tumatama sa tubig. So yan guys, super lamig po dyan. So yun, tinanong nila ako kung malalim ba. But hanggang lampas ulo lang naman. Parang isang dangkal lang yung lampas ng ulo. <laughs> Ng tubig. Yun. So guys, napakalamig po. And then, yun, hindi ko maiwasan na hindi bumalik sa taas para i-feel naman yung mismong falls, yung waterfalls. So, ang kagandahan po dyan guys, kasi hindi po masyadong masakit yung tubig na nahuhulog sa katawan. Kasi hindi man siya, kuan, kumbaga tama-tama lang. Pero, super lamig po ng tubig. So, nakaka-refresh po siya, nakakawala ng problema. So, minsan na rin akong parang bata. Yan, ganyan din. Siya. So, ang sarap po talaga maglokso-lokso, magtampisaw po sa tubig. So, sorry na lang sa hindi marunong lumangoy dyan. Kasi pag hindi ka marunong lumangoy, kahit na hanggang dibdib lang yung tubig, mas magpapanik ka po kasi. Iba po kasi yung tubig sa pag fresh water kaysa sa sea water. So parang mas mabigat ata yung katawan mo, mas bibigat ang katawan mo pag naliligo ka sa fresh water. So mas may tendency na mas malulunod ka sa pag naliligo ka sa fresh water kaysa sa sea water. Kaya guys, kung pupunta kayo ng mga falls, tips ko lang, no? Huwag masyadong basta-basta lulukso or maliligo. Then, make sure din na dapat maganda yung panahon kasi minsan pag makulimlim lang dito sa banda sa falls, tapos sa bandang bukid pala or sa taas pa ng falls is umuulan. So may tendency na babaha sa taas, tapos yun, Medyo delikado po talaga. Kasi nangyari na yan sa amin before, naligo din kami sa falls. So sa falls, sa pinapaliguan namin is parang tinik-tinik lang yung ulan. Hindi siya masyadong malakas. Pero yun pala, sa taas ng falls, yun, bumaha. Swerte lang namin kasi nung time na maraming tubig na ang nahulog sa falls at pati yung mga niyog or ano pa man, eh kumakain na kami that time. Hindi na kami nakababad sa tubig. So ayan guys, nung top napagod ako, kumain kami. So ang baon lang namin is adobong pork at vegetable salad. Then kanin. So yun, kumbaga, yung lunch, dinala namin sa falls. So hindi namin kailangan gumastos ng malaki para maging masaya. No, hindi namin kailangan mag-contribute ng malaki para makapag-outing ng ganito. So sa halagang 50 pesos at 10 pesos na entrance fee, so nag-enjoy po kami maghapon. So yun, after namin mag-lunch, so lahat po kami ay naligo na, enjoy po yung tubig. So ang ganda po talaga. So ito po ang kagandahan sa province. Mas maganda po mag-outing sa nature kaysa po kung pumunta po tayo sa mall para magpalamig. So ayun ako, mas marami po yung magagastos doon. Unlike po pag sa falls lang, less gastos, mas mag-i-enjoy po tayo. Then yun, sa mga ganitong paraan, malilimutan natin yung mga problema. Parang bumalik tayo sa pagkabata na kung saan enjoyment lang yung iniisip, no? So yun guys, sa sobrang lamig po ng tubig at kami lang yung tao talaga is, yun, na-enjoy po talaga namin yung falls na yan. So yan, yung falls na yan is andito lang po yan sa Merida, sa Leyte po. So from Ormoc, it takes only 45 minutes na travel. Then from the Merida proper, I forgot the barangay, parang Lubog. So I think it takes only 20 minutes na motor ride, or I think 15 minutes lang yun. Then from Pathway, it takes only 5 minutes para makarating na sa falls. So yun, so guys, ang saya-saya, mga katrabaho ko. So yun, kaming apat lang po ang naligo. Lima pala, <laughs> I'm sorry. So yun, so I think mga 2 hours lang kami dyan. Kasi pag alas 12 ng tanghali, umalis na din kami.
Kasi pagod na kami sa kakalangoy. Nagsawa rin kami sa kalalangoy. Pero sobrang, sobrang enjoy po namin. So, hindi man kami ang kagandahan dun guys, hindi po kami nakapaggastos ng malaki para ma-relax, mag-enjoy po. Manamnam namin po ang bawat lagaslas po ng tubig ng falls na yan. So, sana guys, kayo rin, ma-experience din nyo ang na-experience namin kagandahan po ng nature. So, yun! Ayan na guys! Last talon na! Pa! See you on my next adventure!